Pag nahuli ka, hindi na ako makabalik. Ay, may ebidensya na eh. Ano magagawa natin? May ebidensya na. <laughs> Ah, tingnan mo, busy-busy sa ano.
Talaga, oh.
Busy. Hindi niya maano yun ng chat niya kanina. Kaya sabi ko, parang
Hindi naman siya akit malapit na mabasa niya. Ako hindi mabasa yun, yung layo.
Nababasa. Mami Beth, di ka nagsasalamin?
Pero hindi ako kita.
Oh, nababasa niya, matalas mata.
Hindi siya makabasa sa malayo.
Ano tayo? Hindi ko mabasa pag
Oo nga.
Oh, Lagaling.
Oy.
Pupunta to dito eh.
Ay, <laughs> matay.
Oo, pupunta daw.
Wow.
Ranger eh.
Oo, oh, nakita ko kanina. Pinakita niya.
Puti, puti malaki ma.
Nahuli na yan. Ay. Ronald! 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 Tawagin mo Ronald. Ronald, tawagin natin si Ronald.
New York?
Ano yun?
Manhattan, New York.
Mayaman, mayaman.
Gwapo ah. Gwapo.
Ronald!
Ano na yan?
Teka muna. Teka muna, ano, ilan taon?
82.
Naku, hindi na makadali. Ano ba, pumunta ng kita kayo, mag-asawa kayo, mag-asawa ka pa.
Depende. If the price is right. If the price is right, oh.
Asan ba? Ang pogi pala.
Uy!
Ay, ay. Ay, basta maraming ganyan, ha?
Hindi naman kayo ganun ang kailangan ko eh.
Ganyan ah.
Ano kailangan
Hindi kasama ko.
Companion.
Companionship.
Travel, travel. Punta ng US.
Hindi pera lang ang papasaya sa tao.
Tita, mag-hi ka daw sa vlog mo.
Eh, matanda na eh.
Oh, wala na, naka-upload na. <laughs> Wala na, wala tayong magagawa.
Gagalit sa akin yun.
May nagko-comment na taga sa inyo.
Sino?
Yung kapitbahay doon sa inyo.
Oh, Mama Beth, huwag na yan. Matanda ka na.
Pero may asim pa yan.
Hindi, maasim na.
Ay, ang pogi ah.
Gila mo kita. Ronald.